Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Uh, nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan, nasa humingi po ng tulong po, gabay sa pagsuporta po ng Hiwaga ng Pangasinan na sana po mag-subscribe, like and share. Uh, paki-pindot na rin po ang bell icon at paki-support na po ang Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At ipakakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual, physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. Dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Uh, pakatandaan po lamang ang aking mga bilin po. Uh, sana po ay gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. At magpursige po sa ating mga ginagawa at huwag makalimot pong tumulong sa mga taong mga mahirap. Share nyo po yung blessing po sa inyo para matulungan po nyo sila. At napakalaking kayamanan sa langit po yan, yung pagtulong sa kapwa na hindi may uh, uh, hindi pa hindi man uh, matutumbasan sino man po. Kaya ang Diyos na pong bahala ang gagabay po sa inyo lahat. At sana po uh, para mapaandar nyo po talaga po yung mga orasyon po ay magpursige po kayo at magsisi sa ginawang kasalanan po. Number one po yan na yung paghingi po ng tawad sa Diyos Ama, uh, pagsisisi sa ating maganawang kasalanan. Number one po yung pagpaandar po yan. Yan po ang sikreto ng Pangasinan, uh, Hiwaga ng Pangasinan po. Uh, pag uh, nagpapaandar po kayo ng mga orasyon, number one po na maglinis muna sa sarili, yung maglinis ng mga kasalanan bago po tayo sumabak po sa spiritual po o gagamit po ng mga orasyon natin gagamitin po. At hindi huwag po tayo makalimot pong kumuha po ng ating gagamitin mga pudir, bakod, balawal, pundo. At yun po, para maganda po na hindi po tayo mabalikan kung manggagamot po tayo. At una po sa lahat po ay uh, magpasalamat po tayo Diyos ang makapangyarihan sa lahat kung gagawa po tayo ng manggagamot po tayo para kasiyan po tayo, gabayan at proteksyonan po. Napaka-importante po sa spiritual po yan. Hindi po basta-basta po pagmasok ka sa spiritual po ay pag naalam mo muna po, alam mo na yan mga orasyon, kung hindi mo naman sinasalo, sini, sinasaisipan po, sinasaulo o dinidibdib po yung ginagawa mo o focus ka sa sarili mo, wala po rin yun, wala po yun. Dapat po dito ay magpursige ka at mag-focus ka sa ginagawa mo at magpakumbaba palagi. Uh, at huwag magpagyabang. Yan, maganda po yan.
Dapat po ay magpag kung halimbawa po inaapi ka na papong, magpakumbaba ka, basta huwag ka lamang po tinutusok yung mga mata mo, uh, na kwan po, magpakumbaba ka po lamang. Alam ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kung nagawa mo yung pagsubok na yan po ay uh, lalo kang uh, lalo ka pong uh, gagaling sa spiritual at makapangyarihan sa spiritual. Hindi ka pwedeng sugpuin ng mga mangkukulam, mambabarang, kahit ano po yan, yan. Basta na marunong kang maki-kuwan ka sa mga tao, uh, hindi ka basta-basta mapasukan ng mga mahika po pag marunong kang magpakumbaba, uh, tumulong at i-focus ka sa ginagawa mo. Kahit ano yung ibato sa iyo ay hindi ka basta tablan-tablan, basta-basta tablan-tablan po ng mga babato sa iyo. At ang una po sa lahat po ay pangalawa po ay yung kung manggagamot ka, ay unahin mo, unahin mo muna yung uh, pamilya mo, huwag sa iba. Pag nanggamot ka, pag nasubukan mo na yung manggamot po, pag napa, nagamot mo na yung pamilya mo at napagaling mo po, ibig sabihin po automatic na uh, sagradong manggagamot ka na. Hindi ka basta-basta, hindi ka basta-basta susugpuin ng mga mangkukulam, mambabarang, hindi ka kaya. At pagkatapos, pag nagamot mo na yung mga kwan mo, uh, pamilya mo, kahit naman gamot ka na sa iba, basta pakatandaan ko lamang aking bilin po ay uh, huwag kang magpagyabang, magpakumbaba ka sa tao, at mahalin mo yung kapwa mo, at huwag kang kwan ng tumulong, uh, huwag, uh, huwag kang magdamot, tumulong ka lang kung may maitutulong ka. At ibabalik sa iyo ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat yung ginagawa mong kabutihan. At kung halimbawa nanggagamot po kayo, huwag kayong kwan po na sa iba na uh, pag nagbayad sila, papabayad, malaking binabayad. Dapat po dito, uh, kung ano po yung binigay nila, uh, ako kasi hindi ko nasubukan nagpabayad eh. Uh, ang ginagawa ng tao sa akin, yung naglagay po ako ng kwan para may pam, kasi kung wala ka rin kwan, di may pambili ka ng bigas o kwan. Maglagay ka ng parang kwan po, donasyonan lamang po, dos, donasyonan po, ilagay mo doon sa may kwan ng altar. Bahala na po sila maglagay diyan. Pero ang kinukuan ko lamang po, maglalagay po sila yung hindi po sobra na kwan po. Yung gusto, yung talagang bukal sa loob nila na magbigay, yun po ibigay nila. Kung minsan may nagbibigay sa akin ng uh, mga prutas, yun, maganda, tinatanggap ko yan kasi prutas yan eh. Pero yung pera na ibibigay sa akin na ibibigay sa kamay ko, hindi ko kinukuha yan. Bahala sila na maglagay doon sa kwan ng altar. Hindi ko kinakamay na kunyan.
Basta bahala sila maglagay dun. Pero naaawaan ko isang tao pag halimbawa, kung nakita, pag nakita ko isang tao na gagamutin, alam ko na agad yung ugali niya. Alam ko na agad kung masama o mabuti o kahit ano man dyan, nakukuha ko yan. At huwag niyong gayahin po yung kung marunong na po ay manggamot, huwag niyong gayahin po yung sakim sa pera na malaki yung kinukuha nila. Uh, dito po sa spiritual po ay uh, di bali, basta makatulong ka lang po uh, spiritual, matulungan mo sila, mana, bukal sa puso mo, nata, uh, magagaginhawa ka kasi nakatulong kay nagamot mo yung isang tao. Karamihan po dito sa nag-spiritual po sa amin sa Pangasinan, marami pong spiritual din dyan sa Pangasinan. Masiba sila sa pera, yung hindi sa pag-ano mga kung sila sa pera. Tatanungin ka kung magkano yung kwan mo pa, pero hindi nila naman nagagamot. Yung karamihan pupunta sa akin, uh, kwan, napapagamot. Nakikita ko yan sa tao na kwan po. Tapos hindi na sila babalik dun kasi hindi na nagamot, nagbayad sila ng pera na malaki, hindi naman nagamot. May kasabihan po yan yung uh, anti-Kristo po yun, yung ginagawa nila ganun. Yung papabayad tapos hindi na marunong gamot. Yung parang gumagawa po lamang sila ng kabustugan, uh, hindi sila marunong, nakakapira lamang po, ginagamit po nila yung mga iba na tapat sa tungkulin po, tapos ginagamit nila, nasisira po yung iba na manggagamot. Mahirap yun, na uh, sinisira nila yung manggagamot na iba. Uh, alam na mga tao pag uh, nasira yung kon ng isang manggagamot po, parang damay-damay na, parang wala na silang tiwala. Sa akin po, malinis po yung konsensya ko kung nanggagamot po ako, bahala na sila na kon po. Kung prutas talaga na ipagkakaloob sa akin na harap-harapan, kukunin ko po. Kung pera, eh, hindi po. Bahala sila maglagay po sa kon po. Saka alam ko yan kung nagbibigay sila ng malaki kasi nakukuhan ko po. Uh, nakukon ko po sarili ko po na kon po. Pagbalik niya po yan kasi mayroon pong ginagamot na minsan hindi mo makuha ng isang beses lamang po. Yung uh, malakas po yung sumapi sa kanya na mangkukulam o mambabarang. Uh, hindi po basta-basta po yung magagamot na isang araw po yan, babalik-balik po yan. Uh, balik po yan. Uh, pababalikin mo tatlong araw, sa pangatlong araw wala na po yan, uh, gamot ko na.
Nine times
Ayan. Kaya dapat po magpursige po tayo sa ating ginagawa palagi at uh, tumulong sa kapwa.
So I think
Uh, maraming salamat po. Sana po unawaan po niyo aking ibig sabihin. Kaya yung mga gamot dyan, saludo po ako sa inyo. Yung mga na gumagawa po ng kabutihan, saludo po ako sa inyo. Uh, iba ko. Pero yung iba, wala. Anti-Kristo yan. Kaya hindi ko nilalat po dito na kung po, uh, nasa kanila yan. Hindi ko na pakikialaman yan na uh, panggamot nila, kung ano po yung kunin nila. May salamat ka kahit magbayad sila ng malaki kung nagamot nila. Eh, ka, sa kamalasan po <laughs> ng kanila, hindi po na nila nagamot. Tapos, kinuha pa nilang pera, kawawa yung nagpapagamot. Kaya ang tingin ng nagpapagamot, pare-pareho ng kwan na ngayon kasi masiba ng pera. Kaya dapat po uh, maunawaan po ninyo kung magkukuan po kayo, yung tama-tama lamang po na kwan po, kunin nyo po para mas lalo kumapit po yung gagamitin yung panggamot po. At uh, uh, saludo po ako sa mga taong uh, nanggagamot po dyan na hindi sila makakon sa ganyan na sa, sinabi ko na hindi nagpapabayad. Bilib ako dyan sa ano. Saludo po sa inyo na kung po manggamot. Bilib ako sa inyo. Uh, sana po ituloy-tuloy lamang po yan. Kasi hindi po natin alam na uh, ang Diyos po kasi marunong po yan na kahit na hindi po tayo nagpapabayad, kung ang swerte po naman, uh, tuloy-tuloy po yung swerte na po sa atin, dadaloy po yung swerte. Uh, ano po. Kaya sana po unawaan po nyo. At hindi po lamang po uh, may kwan yan eh, yung pagkasabihan na um, pag gumawa ka na sa mabuti ay mabuti ang darating. Kung mabuti sa kasa, uh, gumawa ka sa kasamaan, uh, kasamaan din ang darating, pero maubos din. Wala wala rin patutungan yung kwan po yun, ganun. Uh, masakim ka sa pera, walang patutungan yan. Babalik sa babalik yun na uh, sa pamilya mo yun. Kaya dapat po dito ay uh, focus po tayo sa sarili at uh, huwag po tayong magkwan po na marami, kundi yung katamtaman lamang po kung ano yung pinagkaloob sa iyo o tulong po sa iyo, uh, kunin mo. Huwag lang yung sobra-sobra. Pero sa akin, di never po ako nagbabayad. Bahala sila na kon po. Na didis ko po rin na, na nung halimbawa pag wala akong gagawin na gamot na wala. Uh, tataka ako uh, kasi misis ko po yung nagkukondo sa donasyon. Taka ako, ba't Uh, minsan, sinabi sa akin pag tulog, min, pa, uh, pag tabi kayo magtulog, ah, Mister, yung kan may nagbigay na malaki. Hindi na bumalik yung nagbigay, kaya kinintay ko rin yung pagbalik niya. Hindi na bumalik, hindi na kan, kaya bahala na, Diyos na po ang bahala. Maram, maraming salamat sa iyo. Ah, yan ang sinasabi ko, dinadalangin ko na lang na kon po. Sana po naintindihan po yung aking paliwanag po. At humingi tayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat na ating tulong o gabay. Maraming salamat po. Bago po tayo mag magkuan po ay focus po sa sarili at magpasalamat sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kung ano po yung biyaya po na darating, salamat po tayo. Kahit maliit, malaki, salamat po tayo. Sana po naintindihan po ang aking paliwanag. Ay ibabahagi ko po ngayon po sa inyong lahat ay orasyon upang maging matalino. Napaka-importante po ito para magamit po niyo sa araw-araw na kung halimbawa po may memorize po kayo, ay memorize niyo po. At uh, maganda rin po ito sa kumukuha po ng mga bata ngayon na uh, mga anak natin, uh, nag-exam o nag-interview, kung ano po yung kukunin nila po. Maganda po ito. Uh, salin po sa isip lamang po, po sa isang basong tubig at inumin bago mag-review po. Kahit sino po sa atin, kahit na matanda o bata, gumagamit po nito, napakabisa po ito na ibabahagi ko po. Magdasal po ng isang ama namin po, sa, tapos isunod po yung tatlong beses po yung orasyon na po. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman namin. Tapos isunod po yung orasyon po ng Imsat Suukaum Osisut Ashati Musigaum Tadumaksi Satum. Imsat Suukaum Ausisut Ashati Musigaum Dudau Makhi Satum. Usalin sa isip lamang po at ipo sa isang basong tubig at inumin bago mag-review po. Hindi lamang po sa pagre-review ito, napaka-importante po at napakabisa po ito para maisaulo po natin ang mga gagamitin po natin mga orasyon po. Kung halimbawa po mag, naisaulo po natin ito. Kung nagdi-devotion po kayo, uh, nagdadasal po, isama po nyo ito palagi. Dapat po ito ay ma-memorize po. Ay, turuan po yung mga anak niyo para magamit po na kung magre-review sila. Marami po na pong naitulong, naitulungan ko po dito ang orasyon na to. Narito pang orasyon po.
Screenshot nyo po. Maraming salamat po. Uh, sana po mag-subscribe po kayo at mag-like and share. At pakipindot po yung uh, follow uh, ang Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po. At shout out po sa inyong lahat. Okay po.